So ayan guys, meron akong ipapakita sa inyo guys. Itong bulb. Ayan guys, oh, may mga light siya guys. Ayan. O kaning ceiling fan. Muna siya guys, ceiling fan. Tanggalon nako ang bulb siya. Ayan siya guys. Pa ano ko siya guys. Gamit sa ini. Pasigaon ako sa gamit ni. Naon na siya guys, oh. Nasa duha ka wire. Pasigaon ako siya guys. Uy. Wala kasing ano guys, wala kasing hawak. Ayan. Hirap kasi walang hawak. Yan. Sa mga walang ilaw, pwede itong gayahin. Pailawin natin. Oh. Oh. Ayan guys. Kapag iikot ko to guys, iilaw to. Ha? Oh. Oh. Yan. Pag iniikot ko, umiilaw yung bulb yan. Oh. Sa walang ano, walang ilaw sa bahay, pwede itong gamitin. Bili lang kayo ng ceiling fan. Na walang ano, walang connect lang iba dyan, wala. Yan. Parang magic. Kapag iikot ko to, iilaw din to. Na mahirap kasi walang hawak. Yan. Tail na lang ang hawak. Ano? Oh, yan. Kita niya. Umiilaw siya. Malakas. Sa mga walang ilaw, pwede itong gayahin. Di ba? Galing. Walang ano, walang ibang wire dyan ah. Ito lang switch. Saka pwede itong gayahin. Thank you.